Magandang araw sa ating lahat mga kagulay. So ngayong araw, tayo po ay magpupunla gamit itong ating variety ng talong. Ito pong si Calixto F1. Ano po? So mga kagulay, ngayong araw, magpupunla po tayo. So para po doon sa mga nagtatanong, kasi marami pong nagtatanong sa akin na paano daw pa magpunla ng talong gamit itong ating seedling tray. Ano po? Kasi kung makikita nyo mga kagulay or mapapansin nyo, ano po, marami pa rin sa ating mga magsasaka ang nagtatanim ng direkta sa kanilang taniman. Ano po? So bibihira pa lang yung gumagamit nitong ating bagong teknolohiya. Ito nga pong paggamit nitong seedling tray. So unang-una mga kagulay, kung kayo po ay gagamit nitong seedling tray, so kailangan nyong mag-produce o kailangan nyong gumamit ng soil medium. Ano nga ba ang soil medium na gagamitin natin dyan? So ito po, mayroon na po tayong pinagmix. Ito, ano po? So itong soil medium na ito mga kagulay, yan, makikita nyo. Ano po? So mix na po yan. Ano po? So dito lang po yan makukuha sa tabi-tabi or dito lang namin kinuha sa tabi-tabi. So ano ba ang mixture nito? So ito po ay garden soil, organic, at ito pong coco peat. Kung wala po kayong coco peat na makuha, kahit yung ano na lang po, carbonized rice hull. Ano? So paano ba yung mixture? Kasi may mixture din yan. Ano po? So para madaling tandaan, 1:1:1. Anong ibig sabihin ng 1:1:1? So ibig sabihin yan, kumuha kayo ng isang timba ng garden soil, isang timba din ng coco peat, at isang timba din ng organic. So ilagay nyo sa lalagyan or i-mix nyo na po yun. Okay na yun. Okay? So paraan po ng pagpupunla dito sa seedling tray. So ito, kailangan natin lagyan siya ng itong ating pinag-mix na soil medium. Ano po? Yan. So kung ayaw nyong kamayin, pwede rin kayong gumamit nitong ano bang tawag nito? Palita. Ano po? So hindi po palito, palita. Ano? Yan, baka iniisip nyo palito, yung sa posporo yun. Ano po? So ito po, para mas madali. Yan. Actually, mayroon na tayong linagyan ng isa. At ito rin, mga nakapunla na din po yan. Calixto din po yan. So bali, itong ating seedling tray. So pag itong solanaceous, gaya ng kamatis, sili, kahit gamitan nyo na lang po ng seedling tray yung 128 holes or 128 na butas. Ano po? So yan. So kailangan siyang i-fill up, punuin. Yun.
Pag napuno niya, yan. So punuin nyo lang po yan. Ano po? So napakadali lang. So pag napuno na mga kagulay, ang iba gumagamit pa rin ng daliri. Ano po? Or yung iba naman, kung mayroon kayong kahoy, for example, kagaya nito, yung hawakan ng palita, pwede nyo yan isa-isa. Ano po, ganyan, para mabutas. Or pwede rin yung ang iba, yung kamay ang ginagamit. Ano po. Pero isa sa mga teknik para madali, kumuha lang kayo ng yung empty na seedling tray. So ipatong nyo yan dyan. Ano po. Then diinan nyo lang. Ganyan lang para madali. So ganyan na po siya. So lahat na yan may butas. Ano? So then, so pag nabutasan nyo na, so ito yung ito ano na, medyo bawas na siya. So ito na lang yung gagamitin natin. Yan. Calixto F1 mga kagulay, yung ating bagong talong. Yan. So kilalang kilala na po siya sa market. Kilalang kilala na ng ating mga farmer, yung mga nagtatanim ng talong. Then tandaan nyo mga kagulay, yung kulay ng kanyang buto ay kulay blue. Ano? So yan, palatandaan niya na pag ang nabili nyo ay may kulay na buto, kagaya nito sa Calixto, so yan po ay sa East West. Kasi may mga farmer na akala nila yung nabili nilang buto ay East West. Yung pala, pagkita ko, so walang kulay, so hindi yon sa East West. Ano po? Isa-isa lamang po, ano po? Isa-isa lamang yung paglagay nyo ng buto sa butas. So ganyan. So medyo kung tutuusin, medyo matagal siyang gawin, pero pag nasanay po kayo, so napakadali na lang po ito. Ano po? So yan. So wag nyo pong gagawing dalawa, wag nyo gagawing tatlo yung inyong pagpupunla. Isang butas, isang buto lamang. Okay? Sige lang. Yan.
So hindi po naiiwasan na may nahuhulog na dalawang buto, tatlong buto. So dapat tandaan nyo po, kaya po tayo gumagamit ng seedling tray sa pagpupunla para po makatipid sa buto. Yan ang pangunahin natin na purpose. Tapos madali po siyang alagaan, lalong lalo na po sa pag-aabono at sa pagkukontrol ng pesting insekto, no? Hindi kagaya doon sa direkta pong pinupunla sa lupa. So minsan maraming faktor na nangyayari kagaya ng damo. So maraming tumutubong damo. So pag kayo ay naglagay ng pataba, so nakukumpetensya po yung halaman. Isa pa, pag direkta nyong ipinupunla sa lupa, maraming mga pesting umaatake. Unang-una yung mole cricket. Ano po, tawagin dito yan sa amin sa Bicol ay suhong. Tapos yung ulalo, yung white grubs. Then yung langgam. Ano? Yan yung mga kalaban natin na peste sa pagpupunla, lalo na kung ipinunla po ninyo ang inyong buto direkta po sa lupa, hindi kayo gumagamit ng seedling tray. So yan, sa una medyo mahirap, pero pag nasanay po kayo, so enjoy siya, you know? Lalong lalo na po ngayon na padating na yung tag-ulan. Dito po sa Albay ay patag-ulan na. Diyan yung karamihan na nagko-complain na farmer na hindi daw tumutubo yung kanilang buto. So kasi nga na-damage na ng ulan. So yan. So yan na po yung ating nailagay na buto ng Calixto F1. So ibalik natin yung iba, no? So mamaya ubusin natin to. So pag nalagyan nyo na siya mga kagulay ng buto, kuha ulit po kayo ng soil medium at tabunan nyo po. So ganyan lang, no? Yun. Siguraduhin nyo lang mga kagulay na ang inyong soil medium ay hindi po tuyo. Dapat medyo basa po siya. Kasi pag tuyo, magdidilig pa kayo niyan. Pero kung dati nang basa yung inyong soil medium, kahit wag nyo na pong diligin. Diligin nyo po kinabukasan na.
Yun. Okay. So, yan na po. Yan. So, maghihintay po tayo niyan ng 5 araw, saka po siya sisibol. So, mga ganito na po yan. Ano po, ito mga mahigit na tong isang linggo. Ano? So, ganyan na siya. So, itatransplant natin siya pag nag-edad na po siya ng 30 days. So, ganito na po siya kalalaki. Ito. So, ayan. So, ito na po yung kanyang ugat. So, napakarami na. Ito, ready for transplant na po siya. So, ganito na siya. Ngayon, isa sa mga advice pa natin mga kagulay, pag nag-edad na ng 15 days yung inyong punla, so ito malapit na tong abunuhan. Pag lumabas na yung kanyang true leaves, ano po, pwede na siyang abunuhan, or kung maging tatlo na ang kanyang dahon, ano, pwede na siyang lagyan na ng fertilizer. Pero pag ganito, so wag muna siya, ano, kasi may ano naman tayo, may halo naman tayo na organic, ano, sinusuportahan siya ng organic na fertilizer. Ano po? So yan, ano? Then, so ito na nga, ito na siya, ano, 30 days. Then isa pa sa mga advice natin mga kagulay, kung gagamit kayo ng seedling tray, gumawa na rin po kayo ng papag katulad nito. No, makikita nyo. Mini nursery. Ano po? So naka-elevate po siya sa lupa. Yan. Ano, mga ano lang yan, mga kawayan lang yan. Ano po? Ito mga kawayan lang to. Tapos yung kanyang bubong ay yung transparent na plastic. Ano? So kailangan natin to, ito protection to laban sa ulan. Ano po? Para kung umulan man, so hindi po direktang o hindi po siya nauulanan. So maglagay din po kayo o gumawa din po kayo ng nursery doon sa sufficient ng init. Kasi may mga na-encounter din po akong tinuruan po natin na maglagay ng nursery or mini nursery. So nailagay nila doon sa parteng malilim. So mali po yan, ano? So doon nyo ilagay sa parteng mainit. Kasi ang kailangan ng tanim, init, para po makagawa sila ng pagkain. Okay? So yun lamang po mga kagulay. Magandang araw po sa atin lahat.